Kapag narinig natin ang pangalang Moises, agad nating naiisip ang propetang humarap sa makapangyarihang imperyo ng Egypt, ang taong hinati ang Red Sea at ang tumanggap ng mga tapyas ng kautusan mula sa mismong Diyos. Isang pinunong walang kapantay, simbolo ng pananampalataya, tapang at divine authority. Pero sa likod ng lahat ng yon, may isang detalyeng halos hindi na pag-uusapan, ang tungkol sa kanyang mga anak. Iilan lang ang nakakaalam na si Moises ay may dalawang anak na lalaki, sina Gersom at Eleazar. Ngunit ang mas nakakagulat, habang ang mga inapo ni Aaron ay nanatiling kilala sa kasaysayan bilang mga pari ng Israel, ang mga anak ni Moises ay tila naglaho sa mga pahina ng Biblia. Ano ba talaga ang nangyari sa kanila? Bakit tila hindi nila nasundan ang banal na tungkulin ng kanilang ama? Iniwan ba sila ng Diyos? O may mas malalim na dahilan kaya sila biglang nawala? Iyan mismo ang ating tatalakayin ngayon. Sa pamamagitan ng mga nakalimutang talata at mga detalyeng bihirang pagtuunan ng pansin, hahanapin natin ang nakatagong katotohanan sa likod ng kapalaran ng mga anak ni Moises at kung paano ito naging konektado sa plano ng Diyos. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Ang kwento ng mga anak ni Moises ay nagsimula sa isang panahong bihira nating pag-usapan, ang mga taon ng kanyang katahimikan. Matapos niyang iwan ang karangyaan ng mga palasyo ng Egypt, si Moises ay tumakas patungong lupain ng Midian, isang malayong rehiyon sa disyerto kung saan siya nagtago mula sa galit ng Paraon matapos niyang ipagtanggol ang isang kapwa Hebreo at mapatay ang isang Egyptian. Sa piling ng mga pastol sa gitna ng katahimikan ng disyerto, unti-unting hinubog ng Diyos ang kanyang puso. Ang puso ng isang leader na kalaunan ay magiging tagapagligtas ng isang bansa. Doon niya nakilala si Zipporah, ang anak ni Jethro, ang kilalang pari ng Midian, isang iginagalang na tao sa kanyang bayan dahil sa karunungan at pananampalataya. Ang kasal ni Moises ang Zipporah ay higit pa sa simpleng ugnayang pampamilya. Isa itong tulay patungo sa isang bagong yugto ng kanyang buhay. Isang simpleng pamumuhay, malayo sa karangyaan ng Egypt, ngunit puno ng aral at paghahanda para sa mas malaking misyon. Mula sa kanilang pagsasama, ipinanganak ang dalawang anak. Bawat isa ay may pangalang may malalim na kahulugan. Ang panganay ay tinawag na Gersom. Sa wikang Hebreo, ang ugat ng pangalan ay mula sa salitang gur na nangangahulugang dayuhan o stranger. Ayon kay Moises, ako ay naging dayuhan sa isang lupang hindi akin. Ang pangalang ito ay hindi lang alaala. Isa itong simbolo ng kanyang pagkakatapon, sakit ng paglayo at ng pakiramdam na wala ng lugar na tunay na tahanan. Sa tuwing tatawagin niya ang pangalan ni Gersom, para bang muling binubuksan ang sugat ng kanyang nakaraan. Ngunit hindi hinayaan ng Diyos na iyon lang ang manatili sa kanyang puso. Ang ikalawang anak ay pinangalanan niyang Eleazar na ang ibig sabihin ay ang aking Diyos ang aking tulong. Ayon kay Moises, ang Diyos ng aking ama ang siyang tumulong sa akin at iniligtas ako sa kamay ng Paraon.
Kung si Gersom ay sagisag ng pagdurusa at paglayo, si Eleazar naman ay tanda ng pag-asa, patunay ng tulong ng Diyos at ng kanyang katapatan sa gitna ng panganib. Dalawang anak, dalawang pangalan, dalawang yugto ng isang buhay. Kay Gersom nakita natin ang bigat ng pagkatapon. Kay Eleazar nasulyapan natin ang liwanag ng kaligtasan. Sa simpleng kwentong ito ng isang ama, ipinapaalala sa atin na kahit sa mga panahong tila tahimik ang Diyos, patuloy siyang kumikilos sa likod ng mga eksena, humuhubog, nagtuturo at naghahanda para sa mga dakilang bagay na darating. Si Moises ay hindi lang propeta at tagapagligtas. Siya rin ay asawa at ama, isang taong dumaan sa parehong sakit, pag-asa at pananampalataya tulad ng marami sa atin. At sa katahimikan ng Midian, habang lumalaki sina Gersom at Eleazar, unti-unting isinusulat ng Diyos ang kwento ng pagtawag, ng muling pagbangon at ng plano niyang magpapabago sa buong kasaysayan ng Israel. Ang unang pagbanggit sa mga anak ni Moises ay makikita sa Exodus chapter two verse twenty-two matapos niyang pakasalan si Zipporah. Doon maikling isinulat na ipinanganak niya si Gersom, isang mahinang sipi lamang sa gitna ng mas malaking drama ng kasaysayan ng pagliligtas. Pagkaraan ng maraming taon, muling lilitaw ang kanilang mga pangalan sa Exodus chapter eighteen nang si Jethro, ang biyenan ni Moises, ay dalhin si Zipporah at ang mga bata upang makasama muli si Moises sa ilang matapos silang palayain ng Diyos mula sa Egypt. Sa pagitan ng dalawang kabanatang iyon, katahimikan ang namayani. Mula sa sampung salot sa Egypt hanggang sa paghahati ng pulang dagat, mula sa paghulog ng mana sa langit hanggang sa tinig ng Diyos sa bundok ng Sinai, ni minsan ay hindi nabanggit sina Gersom at Eleazar. Walang tala ng kanilang ginagawa, ni anino ng kanilang presensya. Para bang naglaho sila sa mga pahina ng kasaysayan, tahimik halos hindi makita, sa gitna ng mga himalang nagpayanig sa mundo. Isa sa iilang sandaling lumitaw ang kanilang pamilya ay nasa Exodus chapter four verse twenty. Doon matapos sundin ni Moises ang utos ng Diyos na bumalik sa Egypt, dinala niya si Zipporah at ang kanilang mga anak. Ngunit sa gitna ng paglalakbay, isang kakaibang pangyayari ang naganap, isang nakalilitong tagpo na bihirang pagtuunan ng pansin. Muling sinubok ng Diyos ang buhay ni Moises dahil hindi pa niya napapagtuli ang isa sa kanyang mga anak, isang ritual na simbolo ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. At sa isang desperadong sandali, si Zipporah mismo ang gumawa ng pagtutuli gamit ang sariling kamay habang binibigkas ang mga salitang tila isang sigaw ng dugo at tipan. Isa ito sa mga kakaunting pagkakataon kung saan malinaw na umakto ang isa sa mga anak ni Moises sa kasaysayan.
At pagkatapos noon, muling bumalik ang katahimikan. Habang ang ibang mga tauhan ay umangat at nakilala, sina Aaron, Joshua at Miriam. Ang mga anak ni Moises ay tuluyang nawala sa pansin. Wala silang ginampanang tungkulin bilang leader, pari o kahit saksi sa mga dakilang himala ng Diyos sa disyerto. At dito nagsisimula ang tanong na nakakaistorbo sa maraming nag-aaral ng Biblia. Bakit ang mga anak ng isang dakilang propeta ay hindi nasundan ang yapak ng kanilang ama? Kung si Moises ang piniling tagapagligtas, bakit hindi niya ipinasa ang tungkuling iyon sa kanyang sariling dugo? Walang direktang sagot sa kasulatan. Ngunit kung pagbubuuin natin ang mga pahiwatig ng Biblia, mabubuo ang isang larawan ng mas malalim na layunin ng Diyos. Dito natin makikita na may mga dahilan kung bakit ang Diyos ay pumipili sa paraang lampas sa inaasahan ng tao. Ang unang dahilan ay malinaw na ipinakita sa Exodus chapter twenty-eight, kung saan inatasan mismo ng Diyos na si Aaron, kapatid ni Moises, at ang kanyang mga anak, sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar, ay itatalaga bilang mga pari ng Israel. Sila ang magiging tagapamagitan sa templo, mga lalaking haharap sa Diyos alang-alang sa bayan. Hindi ito dahil sa dugo o karapatan, kundi dahil sa direktang pagpili ng Diyos mismo. Mula sa lahi ni Aaron, itinayo ang buong sistemang pari ng Israel, isang banal na tungkuling magpapatuloy sa bawat henerasyon. Ang hakbang na ito ay hindi basta paboritismo. Isa itong malinaw na paghihiwalay ng tungkulin. Si Moises ay tinawag para magligtas, maghatid ng kautusan, at makipag-usap sa Diyos ng harapan. Si Aaron naman at ang kanyang lahi ay tinawag upang maglingkod bilang mga pari, tagapamagitan sa altar, tagapasan ng mga hain at tagapag-ingat ng kabanal-banalang lugar. At dito makikita ang karunungan ng Diyos. Kung pinayagan niyang ang mga anak ni Moises ang mamuno rin sa mga gawaing espiritual, baka isipin ng mga tao na ang banal na autoridad ay namamana sa dugo, hindi ibinibigay ng Diyos. Kaya't sinadya niyang paghiwalayin ang mga tungkulin upang ipakita ang isang mahalagang katotohanan. Ang tawag ng Diyos ay hindi namamana. Ito ay ibinibigay ayon sa kanyang layunin. Ang pangalawang dahilan kung bakit hindi nasundan ng mga anak ni Moises ang kanyang landas ay konektado mismo sa kanyang kakaibang tawag. Si Moises ay hindi basta leader, siya ay itinalaga upang palayain ang Israel mula sa pagkaalipin ng Egypt, upang akayin sila sa gitna ng disyerto at upang tanggapin mismo mula sa kamay ng Diyos ang mga utos na magiging saligan ng isang bagong bansa. Ang kanyang ugnayan sa Diyos ay napakalalim, isang koneksyon na walang sino mang propeta ang nakaabot. Ayon sa Deuteronomy chapter thirty-four verse ten, "Since then no prophet has arisen in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face." Ibig sabihin, kakaiba at personal ang misyon ni Moises. Isang tungkuling hindi maaaring ipasa kahit kanino, kahit pa sa sariling dugo. Ang layunin ng Diyos para sa isang tao ay hindi automatikong naipapasa sa kanyang mga anak.
Ang plano niya sa isang henerasyon ay maaaring ibang-iba sa susunod. Ang gawa ng Espiritu ay hindi sumusunod sa pamana ng pangalan o apelyido. Tinawag si Moises upang magbukas ng daan, ngunit sina Gersom at Eleazar ay hindi itinakdang magmana ng kanyang propetikong autoridad. Hindi dahil sila ay kulang, kundi dahil iba ang ipinagkatiwala sa kanila. May isa pang dahilan na madalas nakakaligtaan, ang kawalan ng kanilang presensya sa mga pinakamahahalagang yugto ng Exodus. Sa Exodus chapter eighteen, mababasa na dinala ni Jethro, biyenan ni Moises, si Zipporah at ang mga bata pabalik sa ilang upang muling makasama si Moises. Ipinapahiwatig nito na sa ilang panahon, si Zipporah at ang kanyang mga anak ay bumalik muna sa Midian, malayo sa mga himalang naganap sa Egypt. Hindi nila nasilayan ang sampung salot, hindi nila nadaanan ang paghahati ng pulang dagat at hindi rin sila nakasaksi sa pagbaba ng Diyos sa bundok ng Sinai. Hindi nila naranasan ang apoy, ang ulan ng mana o ang paglalakbay ng mga Israelita sa gitna ng dagat ng alikabok. At marahil dahil sa kawalan ng karanasang iyon, hindi sila itinuring na bahagi ng sentrong liderato ng Israel. Hindi sila nahubog sa gitna ng labanan at paglalaya. Hindi sila lumakad mula simula hanggang dulo kasama ng bayan. Kaya't marahil sa mata ng Diyos at ng mga tao, iba ang kanilang tungkulin, hindi bilang mga pinuno, kundi bilang mga tahimik na saksi ng plano ng Diyos. Ngunit ang katahimikang iyon ay hindi dapat ituring na pagtanggi. Sa halip, ito ay isang paalala ng isang mas malalim na prinsipyo. Hindi lahat ng tinatawag ng Diyos ay inilalagay sa liwanag. May mga pinipiling mamuno, ngunit mayroon ding mga pinipiling maglingkod sa katahimikan. Ang ilan ay nakikita sa entablado, ngunit ang iba ay itinatalaga sa likod ng laylayan, tahimik, tapat at mahalaga. Ang pagkawala ng mga pangalan ni Gersom at Eleazar sa mga sikat na kwento ng Biblia ay hindi tanda ng kaparusahan, kundi bahagi ng mas malaking obra ng Diyos. Isang disenyo kung saan lahat ay may bahagi. Ang ilan ay namumuno, ang ilan ay sumusuporta, ang ilan ay nagsasalita, ang ilan ay naglilingkod. Ngunit lahat ay kapantay sa mata ng Diyos, sapagkat bawat isa ay tinawag para sa kanyang kaluwalhatian. Kahit tahimik ang Biblia sa loob ng maraming kabanata tungkol kina Gersom at Eleazar, hindi ibig sabihin ay tuluyan nang nawala ang kanilang lahi. Makalipas ang maraming siglo, muling lumitaw ang kwento ng mga anak ni Moises sa ilang hindi masyadong binabasa o napapansin na bahagi ng kasulatan, gaya ng First Chronicles. Ni hindi rin binura ng kasaysayan. Hindi sila naging mga propeta, hukom o hari, pero tinanggap sila sa lipi ng mga Levita, ang tribong inatasang maglingkod sa tabernacle at kalaunan sa templo ng Panginoon.
Ang tabernacle ay ang unang pansamantalang templo ng mga Israelita bago maitayo ang tunay na gusali sa Jerusalem. Sa First Chronicles chapter twenty-three, malinaw na nakasulat, ang mga anak ni Moises, ang lingkod ng Diyos, ay kabilang sa lipi ni Levi. Mula kay Gersom ay ipinanganak si Shubael na kalaunan ay naging isa sa mga pinuno ng mga Levita. Siya ang namahala sa mga gawain na may kinalaman sa paglilingkod sa templo. Si Eleazar naman ay nagkaroon ng anak na si Rehabaya at sinabing napakarami ng kanyang mga anak. Pero higit pa ito sa bilang ng mga inapo. Isa itong simbolo ng pagpapatuloy. Ipinapakita nitong kahit hindi sila nasa unahan ng kasaysayan, patuloy na pinagpala ng Diyos ang kanilang lahi. Hindi man sila kasing tanyag ng mga patriarka o kasing taas ng ranggo ng mga pari, ang kanilang mga inapo ay naging bahagi ng pagsamba at pangangalaga sa mga banal na gamit ng templo. Ang mga Levita ang tinatawag na mga tagapag-ingat ng kabanalan. Sila ang naghahanda ng mga handog, nag-aayos ng mga kasangkapang banal, nagtatayo at nagbubuwag ng tabernacle at tumutulong sa mga pari sa lahat ng seremonya. Kung wala sila, walang mangyayaring pagsamba. Sila ang backstage workers ng pananampalataya. Tahimik pero mahalaga, ang hindi nakikitang pundasyon na bumubuhay sa buong relihiyosong sistema ng Israel. Binanggit din muli si Shubael sa First Chronicles chapter twenty-four bilang isa sa mga Levita leader na nag-aayos ng schedule ng paglilingkod sa templo. Hindi siya binanggit bilang bayani, kundi bilang isang pinunong may tahimik ngunit napakahalagang papel. Ipinapakita nito na kahit hindi napili ang lahi ni Gersom bilang mga pari gaya ng sa linya ni Aaron, hindi sila nawala sa espiritual na kasaysayan ng Israel. Sa halip naging aktibong bahagi sila ng mga Levita, mga taong literal na naglilingkod sa bahay ng Panginoon gamit ang kanilang sariling kamay. Ganito rin ang sinapit ng mga inapo ni Rehabia, anak ni Eleazar. Hindi man nakasulat ang kanilang mga pangalan sa mga digmaan o himalang nakapagtala ng kasaysayan, kasama sila sa araw-araw na gawain ng pagsamba, tahimik ngunit tapat. Kahit walang titulo o parangal, naroon sila. Bahagi ng banal na ritual na nagpapanatili ng presensya ng Diyos sa gitna ng kanyang bayan. At nang sabihin ng kasulatan na marami ang mga anak ni Rehabia, hindi lang ito bilang ng tao, kundi bilang ng katapatan. Isang patunay ng paglilingkod na hindi naglalaho, kundi ipinapasa mula sa henerasyon hanggang sa susunod. Ang ganitong uri ng paglilingkod, tahimik, matiyaga at walang naghihintay ng papuri, kadalasang hindi napapansin ng mga nagbabasa ng Biblia sa ibabaw lang. Pero sa mata ng Diyos, napakalaki ng halaga nito. Ang Diyos na nakakakita sa lihim ay siyang nagbibigay parangal sa mga tapat kahit walang nakakakita. Ang pamana ni na Gersom at Eleazar ay pamana rin ng lahat ng naglilingkod sa Diyos ng walang paghahanap ng spotlight. Mga taong ang pananampalataya ay nakaugat hindi sa pagkilala, kundi sa tapat na paglilingkod. Hindi man sila kinilala ng mundo, kinilala sila ng Diyos at ginamit niya sila upang panatilihing buhay ang apoy ng pagsamba sa kanyang bayan.
Ang paglilingkod sa katahimikan ay hindi ibig sabihing nakalimutan ka. Kabaligtaran nito, ito ay tanda na inaalala ka ng Diyos na tumitingin sa puso. Maaring hindi ka makita ng tao, pero sa paningin ng langit napakahalaga mo. Ang kwento ng mga anak ni Moises, tahimik pero makabuluhan, ay nagpapaalala sa atin ng isang malalim na katotohanan. Hindi laging ang nasa entablado ang pinakamahalaga sa plano ng Diyos. May mga taong inilalagay niya sa gitna ng liwanag at mayroon ding tinatago niya sa likod ng mga eksena. Parehong mahalaga, parehong bahagi ng kanyang banal na layunin. Ngunit ang ganitong uri ng pagpapahid ng basbas ay hindi na ipapasa sa pamamagitan ng dugo. Ang layunin ng Diyos ay hindi minamana. Ito ay ipinagkakaloob. Tinatanggal nito ang maling akala na ang biyayang espiritual ay pwedeng ipasa mula ama patungo sa anak. Hindi sumusunod ang Diyos sa paboritismo ng tao o sa linya ng pamilya. Pinipili niya ang kaniyang mga lingkod ayon sa kaniyang kalooban, hindi dahil sa apelyido o pinagmulan. Bawat tao ay may sariling tawag, isang misyon na hindi nakatali sa kasaysayan ng kanilang mga magulang. Ang tawag ng isang ama ay hindi automatikong nagiging kapalaran ng kanyang anak. Sa kaniyang karunungan kumikilos ang Diyos ng personal at may layunin, hindi ayon sa tradisyon, kundi ayon sa pagpili. May isa pang mas malalim na aral dito. Ang lapit sa mga taong makadiyos ay hindi kapalit ng sariling ugnayan sa Diyos. Lumaki sina Gersom at Eleazar sa piling mismo ni Moises, ang lalaking kinausap ng Diyos ng harapan na tila kaibigan. Nasaksihan nila ang kaluwalhatiang bumabalot sa tabernacle. Narinig ang mga kwento ng pakikipagtagpo sa bundok at nakita kung paano nagbago ang mukha ng kanilang ama matapos kausapin ng Diyos. Ngunit ang malapit sa presensya ay hindi katumbas ng pagpasok sa presensya. Ang pamumuhay malapit sa mga pinahiran ay hindi nangangahulugang taglay mo rin ang kanilang pagpapahid. Ipinapakita nito na ang bawat tao ay kailangang magkaroon ng sariling karanasan sa Diyos. Ang pananampalataya ay hindi na ipapasa, ang kabanalan ay hindi namamana. Maaaring lumakad ka sa tabi ng isang puspos ng espiritu, ngunit ikaw mismo ay nananatiling hungkag. Ganito ang sinapit ni na Gersom at Eleazar. Malapit sila sa taong pinakaniig ng Diyos, pero hindi nila tinahak ang parehong landas. At dito pumapasok ang isang seryosong paalala. Walang kaligtasan sa pananampalataya ng ating mga magulang. Walang sinumang mabubuhay dahil sa kabanalan ng kanilang pinuno. Bawat isa ay kailangang maglakad sa sarili nilang daan ng pagsunod. Meron ding ikatlong aral na makikita sa katahimikan ng kanilang kwento. Ang halaga ng paglilingkod kahit walang palakpakan. Ang mga anak ni Moises, bagaman hindi kabilang sa mga bida ng pananampalataya, ay naglingkod ng may katapatan. Ang kanilang mga ina po, henerasyon matapos henerasyon, ay nanatiling tapat bilang mga Levita. Hindi nila hinanap ang katanyagan o mga titulo. Hindi sila nagmataas, naglilingkod lang sila. At dahil dito sila'y lubos na nakaayon sa puso ng Diyos. Sapagkat ang Panginoon ay hindi humahanga sa kasikatan, kundi sa katapatan.
Sa panahon ngayon, madalas na pagkakamalang ang nakikita ay siya ring mahalaga. Pero sa paningin ng Diyos, ang taong nagwawalis ng sahig ng templo ng may pag-ibig ay maaaring makatanggap ng parehong gantimpala tulad ng propetang nangangaral sa libo-libo. Tinitingnan ng Panginoon ang higit pa sa panlabas. Sinusukat niya ang motibo. Pinararangalan niya ang puso. Ang kwento ni na Gersom at Eleazar ay hindi lamang tungkol sa pananahimik. Ito ay tungkol din sa pagtubos at pagpapatuloy. Kahit tila nawala sila sa gitna ng kasaysayan ng Israel, hindi sila nakalimutan. Nananatili ang kanilang mga pangalan sa talaan ng Biblia. Ang kanilang mga anak ay lumago, ang kanilang lahi ay nagpatuloy. Araw-araw, henerasyon matapos henerasyon, naglingkod sila sa Diyos ng kanilang mga ninuno. Tahimik man, nandoon sila, ang mga kamay na nagpapanatiling buhay sa kabanalan. At dito natin makikita ang tunay na mensahe. Kahit tila tahimik ang Diyos, siya ay patuloy na gumagawa. Ang plano niya ay hindi laging may kasamang trompeta o liwanag mula sa langit. Minsan kumikilos siya sa pagitan ng mga linya ng kasaysayan, sa mga pangalang halos walang nakakakilala, sa mga pamilyang walang titulo at sa mga paglilingkod na hindi umaabot sa balita. Subalit nandoon siya, nagtatayo ng isang pamana na walang hanggan. Kaya nga hindi kailanman nasusukat ang halaga ng isang tao sa kung gaano siya naaalala ng mga tao, kundi sa kung gaano siya nakikilala ng Diyos. Ang tila pagkawala ng mga anak ni Moises sa gitna ng kasaysayan ng Biblia ay hindi tanda ng pagkabigo, kundi isang paalala ng isang katotohanang madalas makalimutan na ang tahimik na katapatan ay isa ring bahagi ng puso ng kaharian ng Diyos. Ang tunay na kadakilaan ay hindi laging nakikita sa liwanag ng kasaysayan, kundi sa mga lihim na lugar kung saan ang pananampalataya ay umiilaw magpakailanman sa harap ng trono ng langit. Ang kwento ni na Gersom at Eleazar ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral na hindi lahat ng higante ng pananampalataya ay may mga anak na tahasang sumunod sa kanilang yapak. Hindi lahat ng dakilang pangalan sa kasulatan ay galing sa mga pamilyang tanyag. Madalas, ang Diyos mismo ang pumipili ng mga taong tahimik, yung mga hindi kilala sa mundo pero malapit sa kanyang puso. Ang mga anak ni Moises, ang lalaking nakausap mismo ng Diyos ng harapan, ay hindi naging pinuno ng Israel. Wala silang mga talumpating naitala, wala silang mga himalang isinulat. Ngunit ang katahimikan sa paligid ng kanilang buhay ay nagsasalita ng malakas. Ipinapaalala nitong ang layunin ng Diyos ay hindi nakabase sa kasikatan, dugo o inaasahan ng tao. Hindi siya gumagawa ayon sa mga formula. Hindi rin siya kumikilos ayon sa sukatan ng mundo. Ang Panginoon ang pumipili, nagtataas at nagsusugo kung kanino niya gusto, kailan niya gusto, at sa paraang siya lamang ang nakakaalam. At ang katotohanan ito ay hindi lang malalim, ito ay nagpapalaya.
Ipinapakita nitong ang kwento mo sa Diyos ay hindi nakasalalay sa kung saan ka nanggaling, kundi sa kung gaano mo sinusuko ang iyong sarili sa Kanya. Marahil nakikita mo ang sarili mong nasa gilid, parang wala kang lugar sa dakilang kwento ng Diyos. Marahil iniisip mong dahil wala kang kilalang pangalan o posisyon, maliit lang ang ambag mo sa kaharian. Ngunit ang kwento ni na Gersom at Eleazar ay patunay. Kahit tahimik ang mga pangalang nakalimutan ng tao ay nakaukit pa rin sa alaala ng Diyos. Hindi mo kailangang maging sikat. Hindi mo kailangang maparangalan. Hindi mo kailangang mapansin. Ang hinahanap ng Diyos ay katapatan. Mga pusong naglilingkod ng may paggalang kahit walang nakakakita, na parang naglilingkod mismo sa altar. Ang tunay na pamana ay hindi nasusukat sa papuri, kundi sa tuloy-tuloy na pagsunod. Sa mga lihim na lugar, malayo sa palakpakan, nagaganap ang ilan sa pinakamahahalagang gawa ng pananampalataya. At nakikita ito ng Diyos, pinaparangalan niya ito. Ito ang dakilang katotohanan. Maaari kang maging bahagi ng isang walang hanggang kwento kahit walang nakakakita, basta't ang Diyos ang nasa sentro ng iyong buhay.